Bakit, Ayan? Saan ako nagkulang sa'yo? Minahal kita noon ng higit kanino pa man. Bakit mo nagawa akong lokohin? Pinaniwala mo ako sa isang malaking kasinungalingan. Nangdamay ka pa ng isang inosente. Hindi kita mapapatawad kapag may masamang mangyari kay Marian. Magbabayad ka. Huwag na huwag ka na magpapakita sa akin ulit, Ayan. Baka hindi ko mapigilan ang sarili ko at masaktan kita. Baka kung ano pang magawa ko sa'yo.
Galit na sigaw ni Gio kay Ayan.
Anong ibig mong sabihin? Bakit? Napaano si Marian?
Tanong ni Mami Helena. Ngumiti lang ng nakakauyam si Gio sabay sagot.
Kayo ang mga magulang niya, hindi niyo alam?
Sabay alis nito. Naiwan na umiiyak si Ayan. Naglulupasay ito sa sahig. Sirang-sira na lahat ng plano niya. Sinira ng walang hiyang si Alvie. Wala na siyang mukha na ihaharap sa mga ito. Trending siya sa lahat ng social media account dahil sa mga video na kumakalat. Marian's POV. Unti-unti kong iminulat ang aking mga mata. Hindi ko maintindihan ang nararamdaman ko. Pakiramdam ko hapong-hapo ako at parang may mabigat na bagay na nakadagan sa dibdib ko. Hindi din ako makakilos. Nang igala ko ang paningin sa paligid ay puro puti ang nakita ko. Nasa loob ako ng kwarto na napapaligiran ng puting pintura. May mga nakita din akong aparato na nakakabit sa katawan ko. Takang-taka ko nang biglang pumasok si Rika. Agad itong napatingin sa akin at kita sa mukha nito ang saya nang makita niya akong nakatingin sa kanya.
OMG! Bestie!
Halos patili na wika nito.
Thanks God, gising ka na!
Wika pa nito na labis kong pinagtaka. Bestie, bakit? Anong nangyari sa akin? Mahinang boses na tanong ko dito. Pakiramdam ko kasi hinihingal ako. Nagsasalubong ang aking paghinga. Hinang-hina talaga ang pakiramdam ko.
Halos 3 araw kang tulog, bestie. Teka lang, tatawagin ko muna ang doktor mo.
May pinindot ito sa gilid ng kama ko. Maya-maya pa'y may pumasok na naka-uniform na puti na lalaki. Naisip ko na ito ang doktor kasunod nito ang dalawang nurse. Agad ako nitong sinuri at nagtanong.
Kumusta ang pakiramdam mo?
Tanong nito sa akin. Nangihina po ako, Dok. Parang may mabigat na bagay na nakadagan sa akin. Lalo na sa bandang dibdib ko. Reklamo ko dito.
Normal lang yan sa sitwasyon mo, iha.
Sumulyap ito kay Rika at tumango.
Ano po ang sakit ko, Dok? Ang dami kasing aparato na nakakabit sa akin. Gaano po ba ako kalubha? Ang naaalala ko lang naman, nawalan ako ng malay sa park.
Naguguluhan kong tanong dito.
Hindi ako tanga. Nararamdaman ko na may mali sa katawan ko. Hapong-hapo kasi ang pakiramdam ko at hirap akong magsalita. Pinipilit ko lang magsalita kasi gusto kong malaman ang totoo kong sitwasyon. Habang tumatagal kasi lalo akong nakakaramdam ng pagod, kahit nakahiga lang naman ako. Tumingin muna ang doktor kay Rika bago nagsalita.
I think mas mabuti na alam mo ang sitwasyon mo, iha. You're pregnant.
Umpisa ng doktor. Agad akong napangiti sa kanyang sinabi. Pero maya-maya pa ay nagpatuloy sa pagsasalita ang doktor.
Pero may problema ang puso mo. Lumalaki ito at nangangailangan ng agarang surgery. Since walang maipresent na guardian ng mga kaibigan mo, hayaan kitang magdesisyon. Kailangan mong mamili, iha. Kailangan natin matanggal ang fetus sa sinapupunan mo para masagawa ang surgery. Hindi na kaya ng puso mo na dalhin pa ang pagbubuntis mo.
Gulat ako sa sinabi ng doktor. Grabe naman. Kagigising ko lang. Ito agad ang sumalubong sa akin na balita. Agad na tumulo ang luha ko. Agad kong kinapa ang impis kong tiyan. Litong-lito ako sa sinabi ng doktor. Tumingin pa ako kay Rika na noon ay mugto ang mata at bahagyang nagpupunas ng luha. Tumingin ulit sa doktor. Pautal-utal akong nagsalita.
I'm sorry, iha. I'm sorry kung bakit kailangan kong sabihin agad sa'yo ang kondisyon mo. Wala na tayong time.
Hindi, Dok. Hindi ako papayag na ipalaglag ang anak ko. Please, may iba pa bang option? Kahit kapalit ang buhay ko. Hindi ako papayag. Pautal-utal kong sabi. Tumutulo na din ang luha ko. Habol ko na din ang aking paghinga.
I'm sorry, iha. Kung mas pipiliin mong pagbubuntis mo, mas nasa alanganin ang buhay mo. Nasa critical condition na ang puso mo. Limitado din ang gamot na pwede nating magamit sa'yo dahil sa pagbubuntis mo.
Paliwanag ng doktor. Hindi. Ayaw ko. Maawa kayo, Dok. Rika, hindi ako papayag na ipalaglag ang anak ko. Kahit buhay kong kapalit. Tatanggapin ko. Mailabas lang siya ng maayos. Umiiyak kong sagot. Habol-habol ko na ang aking paghinga dahil sa tindi ng emosyon. Bestie, tama na. Huwag ka nang umiyak. Nahihirapan ka nang huminga. Sige na, kung ano ang gusto mo, yun ang masusunod. Gagawa kami ng paraan. Alo ni Rika dito. Pinupunasan din itong luha ni Marian.
Bueno, kung ano ang gusto ng pasyente, yun ang masusunod. Pero dapat handa kayo sa mga posible pang mangyari.
Sabi ng doktor at umalis na.
Rika's POV. Awang-awa ako habang pinagmamasdan si Marian na umiiyak. Alam kong nahihirapan ito sa paghinga pero pinipilit pa din itong magsalita. Bestie, mangako ka sa akin. Poprotektahan mo ang anak ko. Pipilitin ko siyang ilabas. Itataya ko ang huli kong hininga para sa kanya, para mailabas ko siya ng maayos. Patuloy na pakiusap ni Marian habang habol ang paghinga. Tumulo ang luha ko sa sinabi niya. Isipin ko pa lang ang huli niyang sinabi, parang gusto ko nang maglupasay ng iyak. Huwag kang magsalita ng ganyan, bestie. Walang masamang mangyayari sa'yo. Pipilitin naming mailigtas kayong dalawa ng baby. Promise yan, nandito kami ni Rafi. Hinding-hindi kami papayag na mapahamak ka. Kayo ni baby. Kaya please, lumaban ka. Parang may bikig ang lalamunan ko na sabi. Pigil na pigil ko ang sarili ko na umiyak ng umiyak. Ayaw kong ipakita sa kaibigan ko na pati ako nawawala na ng pag-asa dahil sa nakakatakot na kalagayan nito. Malungkot itong ngumiti. Bestie, may pera ako. Nasa ATM card ko. Siguro sapat na yon hanggang makapanganak ako. Ikaw na ang bahala. Kunin mo sa bag ko. Pautal-utal pa nito na sabi. Iiwan ko sa inyo ni Rafi ang baby. Promise me. Bestie, alagaan niyo siya. Alam kong hindi na ako magtatagal. Iipunin ko lahat ng lakas ko para mailabas siya ng ligtas. Humihingal na wika ni Marian. Promise, bestie ha? Huwag mo nang ipaalam sa iba ang kondisyon ko. Ayaw ko nang makaabala. Ikumusta mo na lang ako kina Mami, Sarah. Sabay tulo ng luha ni Marian. Tumango ako dito habang umiiyak na din. Promise, bestie. Lumaban ka. Marami pa tayong pangarap, di ba? Sabay-sabay nating abutin ang ating mga pangarap, bestie. Umiiyak kong tugon dito. Malungkot ulit nang ngumiti si Marian sabay sabi. Hindi na ako umaasa, bestie. Isa lang ang gusto ko ngayon. Ang hiling ko.
Maayos kung mailabas ang anak ko. Utal nitong sabi. Napahikbi ako sa sinabi niya. Grabing sakit sa dibdib. Hinaplos ko siya sa ulo sabay sabi. Tama na, bestie. Huwag ka nang magsalita pa. Makakasama daw sa'yo kapag masobrahan ka sa pagsasalita. Ngumiti ng pilit ito sabay pikit. Nakakapagod, bestie. Para akong nagja-jogging ng 3 oras. Pagod na pagod ako. Hingal nito. Kaya nga magpahinga ka muna. Mamaya na ulit tayo mag-usap. Nandito lang ako, hinding-hindi kita iiwan. Umiiyak kong sagot. Hindi na sumagot si Marian. Malungkot itong pumikit. Bakas sa mukha ang panghihina at paghihirap nito. Patuloy ko namang hinahaplos ang maputla nitong muka. Grabe, ilang araw pa lang kami sa ospital pero ang lala na ng ibinagsak ng katawan nito. Ikwinento kong napag-usapan namin kay Rafi. Malungkot na napabuntong hininga si Rafi. Kahit siya nahihirapan din sa sitwasyon ng kaibigan. Kakatapos lang nila mag-usap ni Dr. Lee. Sinabi nito ang pwedeng mangyari kay Marian kapag ipagpatuloy nito ang pagbubuntis. Kapag nagmatigas ito, maaaring lalong malagay sa alanganin ang buhay nito. Kaya niyang maghanap ng donor sa lalong madaling panahon. Pero hindi din pala magagawa kaagad ang operasyon kapag hindi papayag si Marian na ipatanggal ang fetus sa sinapupunan nito. Hindi din sila pwedeng magdesisyon dahil kapag gagawin nila yon, alam nilang kamumuhian sila ng kanyang kaibigan. Sa ngayon silang dalawa lang ni Rica ang pinagkakatiwalaan nito. Kaya naman ayaw niyang masira ang bagay na yon. Mas lalong lumiliit ang chance na maisalba ito kapag magmamatigas. Hindi sila makapagdesisyon ni Rica. Siguro nga ngayon wala tayong choice kundi sundin ang gusto niya. Malungkot na wika ni Rafi, sabay tingin sa natutulog na si Marian. Pero habang tumatagal, lalong nanganganib ang buhay niya. Lalong humihina ang puso niya. Dagdagan pa ang burden dahil sa pagbubuntis niya. Ayokong mawala siya, Rafi. Umiiyak na sagot ni Rica. Kahit mag-undergo siya ng surgery ngayon, wala pa rin kasiguraduhan na makakaligtas siya, Rica. Tinapat na ako ng doktor. Maaaring hindi kayanin ng katawan niya ang lahat. Maaaring i-reject ng katawan niya ang transplant. 50-50 pa rin siya, bestie. Napakaseryoso ng kondisyon niya, Rica. Hindi ito basta-basta na sakit. Sa ngayon, ipaubaya na lang natin kay Marian ang desisyon. Kung ano ang gusto niya, yun na lang muna ang masusunod. At isa pa, hindi pwedeng gawin ang operasyon hanggat buntis siya.
Malungkot na wika ni Rafi. Umiiyak na hindi nagsalita si Rika. Ewan niya, hindi na maubos-ubos ang luha niya. Halos ayaw na nga din niyang umuwi ng bahay dahil baka mapansin siya ng mga magulang niya na laging mugto ang mata.
Alam mo bang pinapahanap siya ng mga bilyarin? Ni Gio. Nabanggit sa akin ni Kuya Joey. Tinatanong niya ako tungkol kay Marian kung nasan siya.
Maya-maya ay kwento ni Rika.
Anong sagot mo?
Tanong ni Rafi.
Nangako ako kay Marian na wala akong pagsasabihan sa kondisyon niya. Hindi ako magsasalita kahit kanino, kahit sa sarili ko pang pamilya.
Umiiyak na wika ni Rika.
Mabuti kung ganon. Kung ano ang gusto niya gagawin natin. Sa ngayon walang ibang masasandalan ng ating kaibigan kundi tayo lang. Ilayo muna natin si Marian sa mga toxic na tao.
Sagot ni Rafi.
Pasasaan na at malalagpasan din natin ang pagsubok na ito. Magdasal tayo, bestie.
Wika ni Rafi.
Pero hanggang kailan, Rafi? Habang tumatagal lalong lumalala ang kondisyon niya.
Wika ni Rika.
Pinabayaan siya ng pamilya niya, sinaktan siya ng asawa niya. Walang dahilan para malaman pa nila.
Malungkot na wika ni Rafi.
Sa ngayon, gagamitin ko din ang koneksyon ng pamilya ko. Walang sino man ang makakaalam kung nasan si Marian. Kahit halugugin pa nila ang kasulok-sulukan ng mundo. Hindi ko hahayaan na makita nila ito. Itinuring ko na kayong kapatid ni Marian, Rika. Poprotektahan ko kayo sa abot ng aking makakaya.
Madamdaming wika ni Rafi. Lalo lamang napahagulhol ng hiyak si Rika. Malaki ang pasasalamat nito dahil nagkaroon sila ng matalik na kaibigan na handa silang damayan sa lahat ng oras. Gios POV.
Mabilis na lumipas ang mga araw, buwan, 1 month, 2 months, 3 months nang nawawala si Marian. 3 buwan na din siyang hinahanap ng mga tao ko. Sila Joey, Andy at Kaiser. Wala ding makuhang impormasyon tungkol kay Marian. Nandito ako ngayon sa office ko. Mainit ang ulo. Lahat halos ng empleyado ko takot sa akin. Marami na akong nasisante ng mga empleyado ko. Konting pagkakamali, nakasigaw na agad ako. Hindi ko makontrol ang sarili ko. Simula nang nawala si Marian, biglang nagbago ang tingin ko sa mundo. Nakakawalang gana ang buhay. Napakamiserable ng buhay. Kapansin-pansin din ang haba ng balbas at buhok ko na hindi ko maasikaso. Kapag wala kasi akong masyadong ginagawa sa opisina, abala ko sa pag-iikot sa labas. Nagbabaka sakali na makasalubong ko si Marian. Wala na din akong balita kay Ayan. Sinusubukan itong lumapit sa akin pero tinataboy ko ito. Pinapakaladkad ko sa mga guards kapag nagpupumilit pumasok sa loob ng opisina. Hindi din naman ito makapunta ng mansyon dahil halos isumpa ito ng mga magulang ko. Dagdagan pang nakakahiyang kama video na kumalat sa social media na hanggang ngayon ay hindi pa rin makontrol ang pagkalat.
Hindi din ako masyadong kinikibo ni Mommy. Alam kong nagtatampo ito sa akin dahil sa pagkawala ni Marian. Lagi ko din itong nahuhuli na umiiyak sa garden. Oh bro, ang aga ah. Mainit na naman ang ulo mo. Abot hanggang Pluto ang sigaw mo, bro. Relax ka lang dyan. Konting-konti na lang mauubusan ka na ng employees. Halos araw-araw daw ay may nasesesante ka. Tumatawang wika ni Joey. Masama ko lang itong tiningnan. Anong kailangan mo? Paangil na tanong ko dito. Hey, relax. Binibisita lang kita. Hindi ka na kasi sumasali sa inuman ng barkada. Nakangiti na sagot nito. Busy ako masyado ngayon. Sagot ko dito. Saan? Sa kakahanap kay Marian. Ay, ikaw naman kasi. Nasa kamay mo na pinakawalan mo pa. Wika ni Joey. Napabuntong hininga na lang ako. Minsan gusto ko na lang din iuntog ang ulo ko dahil sa katangahan ko. Kung hindi sana ako nagpadalos-dalos, hindi sana nangyari ito. Anong balita kay Rika? Wala ba siyang nababanggit sa'yo? Tanong ko dito. Wala, bro. Pati siya apektado. Pakiramdam ko wala silang ugnayan ni Marian. Kasi napapansin ko na lagi siyang tulala. Tapos lagi namumugto ang mata. Hinahanap din yata nilang kaibigan nila kasi laging late umuwi eh. Wika ni Joey. Alam naman natin kung gaano ka-close ang dalawang yun. Talo pa ang magkapatid kung mag-bonding. Sana makita na siya, bro. Naawa na ako kay Rika. Nabawasan ang kadaldalan simula nang nawala ang best friend niya. Dagdag na sabi ni Joey. Tsaka nag-aalala ako. Baka mahulog ang loob dun sa Rapi na yun. Ang dinig ko yun ang close friend niya sa school. Hindi ko mapagbawalan. Nagagalit eh. Wala akong tiwala sa tao na yun. Dagdag pa ni Joey na may himig na inis. Bahagya naman akong napaismid sa sinabi nito. Napakaliit ng problema nito kaysa sa problema ko. Maya-maya pa'y tumayo na si Joey. Paalis na. Ito ang biglang nagsalita. Babalitaan na lang kita kapag may update ng mga tao ko. Huwag kang mag-alala. Mahanap din natin yun. Nandito lang siya sa Pilipinas. Sabi nito bago tuluyan na tumalikod. Naiwan akong nakatulala sa opisina. Kinuha ko sa drawer ang cellphone ni Marian. Hinaplos-haplos ko ang larawan niya na nasa wallpaper ng cellphone. Ang ganda niya tingnan sa mga pictures. Marami pa itong mga selfie sa gallery. Isa-isa ko itong tiningnan. Hindi ko namalayan ang pagpatak ng luha ko. Ganito lagi ang ginagawa ko araw-araw. Walang kapaguran. Mapait akong napangiti sabay bulong. I love you, Marian. Magpakita ka na, please. I miss you so much, sweetheart.
Maya-maya ay niyaya ko na si Aaron na umalis. Napagpasyahan kong mag-ikot-ikot ulit upang subukang hanapin si Marian. Nang mapagod sa kaiikot ay napagpasyahan kong umuwi ng mansyon. Nasa kalagitnaan kami ng biyahe nang biglang nagsalita si Aaron. Boss, tumawag sa akin ang pamilya ni Marian. Kinukumusta kung may balita na kayo sa kanya. Tsaka gusto daw kayong makausap ni Ayan. Si Aaron ang kinukulit ng mga ito ngayon. Simula nang nawala si Marian, nawala na din ng ganang makipag-usap si Mami sa mga ito. Ayaw daw niyang magsayang ng oras sa mga ito. I-block mo na sila. Huwag mo nang i-entertain ang mga tawag. Huwag mo silang pag-aksayahan ng oras. Maiksi kong sagot dito. Noted, boss. Tanging sagot ni Aaron. Hospital.
Hi, bestie. Kumusta ka dito? Nakangiti na bati ni Rika kay Marian. Nakangiti na pumasok sa hospital room ni Marian si Rika at Rafi. Lumapit pa ang mga ito sa bed at padukwang na hinalikan sa noo si Marian. Abot-abot naman ang ngiti sa labi ni Marian. Masaya siya kasi dumalaw ang kanyang mga kaibigan. Simula kasi nang mag-start ang klase na hati ng oras ng mga ito. Meron namang private nurse na nag-aalaga sa kanya. Kaya lang iba pa rin ang pakiramdam kapag nandyan ang kanyang mga kaibigan. Sa totoo lang nababagot na siya sa kahihiga dito sa hospital bed. Pero wala siyang magagawa. Kailangan niyang magtiis. Halata na din ang umbok ng kanyang tiyan. 5 buwan na kasi siyang buntis. Mga bestie, buti na naman na dalaw niyo ko. Halos pabulong na wika ni Marian. Pinagbawalan na kasi siya ng doktor na magsalita ng magsalita dahil mabilis siyang hingalin at lalong nakakasama sa kanyang kalagayan. Alam naman nila Rika ito kaya kahit sila pinipigilan siya nitong magsalita.